Kilala si Mika Salamanca na napaka-generous na celebrity at kapag talagang tawag ng bayanihan ay isa siya sa mga nangunguna at rito. Ano naman kaya ang masasabi ni Mika sa Nepo Babies na panay display ng kanilang karangyaan o lifestyle na hindi naman umano lahat galing sa kanilang paghihirap at yun iba raw ay galing pa sa kaban ng bayan. Roll VTR.
Wala na ako masasabi, parang nasabi na nila ng mga Pilipino, galit sila, galit tayo, galit tayong lahat. May masasabi pa ba ako doon? Tignan niyo yung Pilipinas, yun yung i-flaunt nyo. Ka-flaunt-flaunt ba? Walang masama sa pag-flaunt as long na hindi galing sa nakaw yung pag-flaunt.
Agree.
Hindi masama mag-flaunt kung pinaghirapan mo yan. Ako, Diyos ko, gusto, ako nga, normal ako na Pilipino. Pag nag-flaunt ako, hiyang-hiya pa ako. Nahihiya ako nag-flaunt. Imagine itong mga pina-flaunt ko, pera ko. Pinaghirapan ko, di galing sa nakaw. Pero nahihiya ako kasi feeling ko makakasagasa ako ng tao. Feeling ko, sobrang insensitive ko for posting something. Pinaghirapan ko. Pero sila, di ba, they're just flaunting it left and right. So, magiging mali ang pag-flaunt pag hindi sa'yo yung pera.
Hindi yan maganda. Charos.
Yes, ito sinasabi niya, no, hindi naman masamang mag-flaunt basta pinaghirapan mo yung ifo-flaunt mo.
Tama.
Siya nga daw, di ba, hiyang-hiya pa siyang mag-flaunt.
Yes,
Dapat talagang ano, yung pawis, 'di ba?
Okay. Yes.
Na pinaghirapan mo, oh.
dahil sa pinaghirapan, kaya proud kang i-flaunt yun, di ba?
Correct, yes.
Yes. If you
Pero kung galing naman sa club, wag na.